Mga kababayan, katulad po ninyo, isa rin po ko sa hindi rin nakatulog kagabi sa pag-iintindi. At alam ko po, marami sa mga kababaryo nating kapitan dito ay hanggang sa ngayon ay maaaring hindi nakakuha ng magandang tulog. Marami sa mga kababayan natin, hindi lang po narito, kahit siguro na sa ibang bayan at may kamag-anakan dito ay nag-aalala, natatakot kung ano ba talaga tunay na nangyari. Kaya ho, minabuti namin na mag-live po ngayon para kahit paano po ay makapagbigay kami ng mga impormasyon sa inyo na kahit paano po ay mag-, maaaring makapagbigay ng peace of mind sa ating mga kababayan. Lilina-, lilinawin ko lang po mga kababayan na mga statements po na ibibigay ko po ay ayon lang sa aming kaalaman at hindi naman po namin pinangungunahan kung ano pa ang mga official statements na ibibigay ng ating kasundaluhan at ng kapulisan. Yun po ay ating igagalang. Muli po, ang amin po ibibigay ng mga statements o information ni Kapitan ay base po sa personal naming nalalaman. Alam niyo mga kababayan, isa sa aking lubos na kinalulungkot kagabi ay habang binabasa ko ang iba't ibang komento, iba't ibang post sa social media, minsan hindi mo na natin malaman, Kapitan, kung ano ba ang totoo at hindi totoo. At isa po sa nalulungkot akong nababasa at ilan magme-message pa sa akin, ay may mga patay daw na ibinaba sa barangay hall o sa barangay plaza. Kapitan, palagay ko ay isa ka sa tao na maganda makapagbigay ng liwanag dito kasi ako rin hindi ko masagot kung may katotohanan o walang katotohanan yon sapagkat wala naman po ako dito kagabi. At uh, kagabi kasi, Kapitan, ay hindi rin tayo basta makalapit at talaga po ay nandito ang mga kasundaluhan at talagang sinisigurado nila na malayo muna ang mga sibilyan sa lugar na kung saan nagkakabarilan. Pero linawin po natin itong isang issue na kung talaga bang may mga binabang patay o bangkay sa barangay hall o plaza.
Uh, maraming salamat po, Mayor. Uh, magandang umaga rin po sa ating lahat sa bayan ng Laur, sa kabarangay ko dito sa Barangay San Fernando. Magandang umaga po sa ating lahat. At yung pong mga komento sa social media, eh gusto ko rin pong linawin kasi marami pong fake news. Katulad po yung tinatanong sa akin ni Mayor na inilatag ko sa barangay gym natin na sinasabing may patay. Eh, andito po si Hepe. Eh, magdamag pong nag-duty naman, nag-antay yung sinasabi nilang ilalatag na mga wala po, wala pong katotohanan yon, mga mahal na kabarangay, mga mahal na kababayan. Wala pong katotohanan yon. Pinabubulaanan ko po yung fake news na yun na mayroong nilatag na patay.
Wala pong katotohanan.
Maraming salamat, Kapitan. Alam niyo, Kapitan, ngayon narinig ko na talaga sa iyong bibig na walang katotohanan yung mga chismis, haka-haka, sabi-sabi, hearsay, na meron daw nilatag na mga patay. Ay, ako po, kahit paano, nabawasan na bilang ama ng bayan, nabawasan po yung aking iniintindi, yung aking kinatakatakot na may namatay. So, ayan po mga kababayan, maliwanag na maliwanag. Uh, sinabi nating mahal na kapitan na magdamag sila, nakabantay po sa barangay hall para po sa mga hihingi ng tulong, ay wala naman po sa awa ng Diyos, sa awa po ng Diyos, ay wala naman po palang katotohanan sinasabi may mga binabang bangkay.
Isama ko rin po, Mayor, yung uh, kapulisan sa kasundaluhan kagabi.
Ayan po, uh, oh, alam na alam ko rin po na ating mga kapulisan at kasundaluhan ay nakabantay din kagabi. Uh, isa pa, Kapitan, na akin na din sa pagmomonitor ko sa social media, pagmomonitor ko sa mga tumatawag, uh, nagme-message sa akin, isang napag-uusapan kasi alam na alam po natin na ang Barangay Sorge o Barangay San Fernando, makikita niyo naman po sa aking likuran kung gaano kaganda ang kanilang kabuntukan. Sa likod po ng kabuntukan na yan ay meron po tayong tinatawag na Simnublan Falls. Isa sa pinagmamalaki nating falls, Kapitan.
Yes, yes po, Mayor.
At hindi rin mawawala sa akin na alam niyo po, isa sa gusto ko ipagmalaki ito sa probinsya ng Nueva Ecija. Subalit, isa sa nadamay sa usapin ito, Kapitan, kagabi at lumalabas sa kanilang kwento-kwentuhan, sa pagpo-post, na dito daw naganap ang putukan o barilan sa Simnublan Falls.
Mm. Ay, yun po.
Kapitan, ito po eh, gusto sana namin mabigyan lang ng linaw uh, kung ito ba may katotohanan o walang katotohanan.
Magandang katanungan po, mahal na Mayor. Kasi yung pong araw po ng Sabado at Linggo, Mayor, mga kababayan, eh marami pong napupunta sa falls po natin.
Opo.
Ang araw po kahapon, eh,
Sabado.
Linggo.
Linggo.
Ah, Linggo, opo.
Linggo po, Mayor, eh, marami pong napunta. At kung sakasakali yung sinasabi nilang may hostage na fake news na naman, na apat na hostage, eh, hanggang ngayon wala pong reported sa amin. Kasi, Mayor, mga kababayan, mga kabarangay, pag mayroon pong nawalan ng isang kaanak o kapamilya, eh, dapat kahapon pa naghahanap na po sila.
O kapamilya.
At, mm,
May reported na po sa barangay natin. Eh hanggang ngayon po, Mayor, mga kababayan, mga kabarangay, ala po, ala pong nawawalang sinasabi nilang hinostage.
Wala. No stage.
Eh kaya po, fake news na naman po, Mayor, yun.
ayan, opo. Mga kababayan, muli po, uh, talagang dapat uh, malaman natin kung ano yung totoo at hindi totoo sapagkat po malakas. Malakas po ang impluwensya ng social media, lalo higit po ito mga irresponsableng komento, responsableng post, o mga fake news na tinatawag natin.
No, yun ang mali.
Ito po'y lubos na nakakasakit sa damdamin ng mga taga-barangay San Fernando, sa damdamin ng mga taga-Laur, at lalo po sa kinabukasan ng barangay na ito. Alam niyo mga kababayan, ayan, malinaw na malinaw na sinabi ni Kapitan, wala pong hinostage.
At totoo, totoo marami daw pong bisita, maraming lum- lumibot sa Simnublan kahapon, pero wala pong hinostage.
Wala po, Mayor.
Pero,
Maski isang casualties, Mayor, wala po, wala pong nakareport sa amin.
mm,
Meron pong hindi nakababa, isang amain ko, tsaka dalawang pamangkin ko, galing din po sa Siminublan, Siminublan Falls natin. Eh, nung magputukan po, dito po sa likod, eh, malayo po yung Siminublan, kaya po sila nakauwi din.
mm,
Dumiretso rin po sa akin at nag-report na nakauwi na po sila.
mm.
Kasi secured naman na po sila nung mga ating kasandaluhan, Mayor.
Apo.
Nakababa po lahat nung napunta pong naligo.
Uh, yung Kap, uh, isa pang liliwanagin ko na ayon sa nakuha kong impormasyon, yung mga naligo daw po sa Simnublan Falls o lumibot sa Simnublan Falls, medyo na-hold lang sila sa lugar na yon at hindi sila agad pinayagan makababa dahil po para po sa intensyon na sila ay proteksyonan o i-secure muna ng kasundaluhan.
Opo, opo, Mayor. Opo. Uh, maraming maraming salamat po sa ating kasandaluhan.
Opo. Ayan po.
Uh, Mayor.
Kaya salamat po. Hindi po totoong hinostage. Ang totoo lang po ay kumbaga sinecure lang sila sa isang lugar at nang matapos na siguro na makita ng securing area, doon na sila sinamahan maibaba.
Wala po. Opo. Pinauwi. Opo.
Kaya ho, isang dahilan din yung kung bakit wala talagang siguro nasaktan doon at lahat ay nakauwi naman po.
Wala.
At siguro nga po, eh, kung may nawawala man po, eh, malayang malaya po na pumunta kay Kapitan o sa amin pong himpilan para, o sa kapulisan para malaman natin at mahanap na natin.
O sa kapulisan, Mayor.
Pero sa ngayon po, nililiwanag ni Kapitan, wala po ni isang report.
Sa, as of now, wala pa po, Mayor.
As of now, oo.
Mga kabarangay, mga kababayan, wala pa po uh, reported na casualties o uh, nawala sa naligo po sa ating Siminublan Falls.
Wala, wala pa, oo. Opo, kaya alam niyo mga kababayan, mayroon po akong hinihiling, lalo sa mga kabataan, baka kasi po ito minsan nagginagawang parang pangkuha ng atensyon, ginagawang biruan.
Wala talaga. Oo nga po, Mayor.
Uh, alam niyo mga kababayan, uh, hinihiling ko po sana maging responsable tayo sa pagkukomento, sa pagpopost sa social media, dahil muli po ito yung sarili nating bayan. At dapat pangalagaan po natin ang reputasyon ng ating bayan.
Nasasaktan din po ako, Mayor, kasi nadadama yung Siminublan Falls natin, eh, yung magandang pangarap po natin, Mayor, sa barangay ko. Eh, masisira po pagka yung mga social media, eh, mga mga fake, fake news, sisirain yung barangay ko. Eh, kawawa naman po yung barangay San Fernando, Mayor.
Opo. Opo. Alam niyo yan mga kababayan, napakaganda po ng pangarap namin sa barangay na ito. Subalit Kapitan, makakaasa ka na hindi tayo susuko at yan naman po ugali ng mga Taga-Laur, hindi tayo marunong sumuko, patuloy tayong tatayo, patuloy tayong babangon at muli ihahanda natin ipakilala ang barangay na ito sa probinsya ng Nueva Ecija. Ganuman po ay may mga gusto lang din po kaming liwanagin para sa kaalaman po ng lahat, mga bagay na kaya lang namin pong ibigay sa inyo ng may kasiguraduhan. Uh, Totoo po, nagkaroon kahapon ng engkwentro dito at ang engkwentro po ay sa pagitan ng ating kasundaluhan at ng mga rebelde. Yan po ay isang bagay na kukumpirmahin din namin. At ito po ay tumagal po ng halos isang oras. Isang bagay din po na kaya namin kumpirmahin dahil yan po ay base na sa naririnig talaga ng mga taga-baryo, nila kapitan.
Opo.
Yan daw po ay nagsimula ng humigit kumulang four thirty ng hapon at natapos ng five ten ng hapon. So halos isang oras po. At uh, sa ngayon po, kung tatanungin niyo po ako kung ano po ang sitwasyon ngayon dito, mapansin niyo po hanggang dito lamang po kami. Hindi rin po kami pwedeng pumunta pa sa paa ng bundok sapagkat hanggang sa ngayon po, ayon sa impormasyon na nakuha namin sa kasundaluhan, ay may ginaganap pa pong hot pursuit.
Opo.
Sa Tagalog po ay kasalukuyan pa rin pong tinutugis, hinahabol ng kasundaluhan natin ang mga rebelde po. So kaya po hindi pa po clear and secure ang ating kabundukan dito po sa Barangay San Fernando at sa mga katabing barangay ng Siklong at San Vicente.
Opo. Opo. At